Afternoon guys, ah, magandang tanghali. Ngayon ay wala man akong gawa ngayon sa bangka. Ang mission ko ngayon ay puntahan ko yung, kasi kahapon kinuha namin yung motor sa Pamulot. Ngayon, papayos na, pinapayos namin sa motor trade. Puntahan ko pa kasi bibili ng piyesa. Naubusan kasi ng lining. Kaya papakita ko sa inyo mamaya guys kung ano nangyari sa motor namin sa top down. Sa ngayon guys, dito sa, sa may motor trade. Lining guys, lining. Yan guys, babaklasin na namin. <laughs> Ah, si Kuya Idol, the Master.
Master, Boret.
Master Boret talaga YouTube channel namin. Ayan na guys, ang itsura niya, no.
Galing mo na.
Wala talaga na ano, kapit. Okay na yung ano. We can do.
Master Mitch. Talaga mabigat yung proseso.
Tigas. No? Nabaklas na, tignan natin ang itsura ng ating ano, lining. Okay, so, tignan nyo. Puro nasunog. Wala natira guys, oh.
Ito yung sa gitna, banda yung matindi yung tama. So, yan.
Ayun, oh. Wala na, oh.
Ubos.
Ubos eh. Wala natira, oh.
Ayan, kita na yung kanyang ano.
Aluminum.
Kita na yung <laughs> kanyang buto.
Kitang-kita na, wala na laman.
Ayan.
Ano yun? Oh, ubos na, oh. Wala baga natira.
Ito, kabilaan.
Wala, kabilaan talaga. Ba't kaya ano? Ba't kaya kumakapit pa siya ng konti, no?
Yung, yung dumi niya na lang yun. <laughs>
Dumi na lang natira.
Ito, wala din. Ubos din.
Ayun, oh, wala. Ah, sagad eh.
Ayan na. Bibili ka na lang.
Ano na palit ng ano? Palit ng lining. Palit na lang tayo ng sprocket at kadena. Tapos na.